Dito. Lolo. Kala ko kanding ka, Heart eh. Boy, wala na hadlock sa tubig oh.
Buko!
Diyan lang, diyan ka lang, bunso. Yan, naliligo na si Heart.
Masama pa ako.
Wag, wag.
Ah!
Doon na lang. Ay!
Pa!
Tabi-tabi, tabi-tabi.
Tabi-tabi na.
Hoy, pa!
Uy, nawala tsinelas ay.
Papa, paano ako pa?
Diyan lang, diyan lang kayo.
Hey! Boy!
Punta tayo dyan. Ako na yan.
Hindi malalim, te.
Bigyan ko si mama ng flowers.
Ha?
Ah, wag na pala.
Flowers?
So, Heart, dito ka.
Hi! Uy! Uning!
Heart, heart ah.
Mawala, wala.
Diyan lang kayo.
Tata, na boto.
Diyan lang kayo nga. Dito.
Hala! Di takot.
Huwag tayo magtsinilas.
Halika. Halika dito.
Nawasan ko. <laughs>
<laughs>
Basta kaya.
Heart.
Paano nga?
Mabasa yung pantalon mo. Ala, basa na. Diyan lang kayo. Tawagin ko siya. Heart, halika. Dito, dito.
Hello! Bye-bye!
Dito.
Ate Dylan.
Oh, di takot oh.
Dito ka.
Kaso pag sa bahay,
Langoy ka.
Heart,
Dito, dito.
pag pinapaliguan siya, takot na takot.
heart.
Shh, ingay, ingay.
Langoy siya.
Dito, dito oh. Daddy oh.
Dito. Dito.
Galing.
Uy, galing ni Ate.
Doon na kayo, doon na kayo.
Ay, langoy siya ta.
Doon na, hayaan mo lang siya. Wala, para di siya matakot sa tubig. Tara, pasok na.
Lang lamig. Lamig.
Tara. Ito.
Boy. Astig. Tara na, Tasha.
Astig talaga. Wait lang, hindi ako nakatsinelas. Hi.
Paano ako? Papa. Pero sa bahay, pag pinapaliguan, takot na takot na.
Ano? No. Heart!
Hayaan mo siya. Ay, ay, nabasa tuloy yung panyo ko.
<laughs>
Heart!
Opo, lo.
Heart!
Takot na sa tapo. Punta tayo dito, boy.
Yan o, yung bahay ni lolo mo.
Ha?
Ayun o.
Heart.
Saan? Pa? Pa, saan pa? Ayun, oh. Ang kulay. Pero yung bubong.
Shh, palay yun dyan, alis ka dyan.
Paano?
Siguro katulog gabi, pinantay bintana to.
Yan eh.
Hoy, Heart!
Gininahay gani siya kasi may...
Kunin mo!
Dito ka, dito ka. Napakaingay mo, bunso.
Shut up! Painumin natin siya.
Ang sapa, parang kanal na lang dito sa amin, oh. <laughs> Dati hanggang doon pa, oh. Pero ngayon, ako po. Ning.
Nawala tsinelas mo dito sa'yo, ah.
Tingin. Ate, tingin.
Oh, langoy! Langoy, langoy ang baby.
Oh, ay, wag mo siyang hawakan, Chantal. Hayaan mo lang siya.
Hoy, langoy sa ta!
<laughs> Diretso pa kayo doon. Diretso pa kayo doon.
Doon ka na.
Diretso pa kayo doon.
Huwag mo nga siya papuntahan dito pa.
Hayaan mo, para matuto siya maglangoy.
Para
Tanga-tanga nito eh. Halika, halika.
Tama natin yan si Heart lahat.
Tawagin mo siya.
Heart.
Halika. Halika.
Hawak kay ate.
Doon, diretso kayo doon.
Hawak kay ate, oy.
Hayaan mo lang kasi ang kulit mo naman eh.
Oh, diba sa ano, nalunod mo ron? Wala. Na, nalunod. Ang mo to.
Si Heart yung ano yun.
Maligaw pa lang. Ah! Di ko na maa...
<laughs>
Tabi siya, may sasakyan.
Nantok na yan, oh.